Malaking suliranin ngayon ng mga magsasaka sa La Trinidad, Benguet ang kakulangan sa tubig dulot ng El Niño. Dahil dito, isang forum ang isinagawa ng lokal na pamahalaan upang matulungan ang mga magsasaka sa kanilang pagtatanim. Narito ang balita ni Kyra Gaspe.
Isa ang pagsasaka sa pangunahing ikinabubuhay ng mga residente sa La Trinidad, Benguet kung kaya mahalaga ang patubig para sa kanila na suliranin ngayon dahil sa matinding init ng panahon dulot ng El Niño. Bukod sa irigasyon, isa rin sa problema ng mga magsasaka ang potable water. At upang tugunan ang nasabing problema na inaaray ng mga magsasaka, isang farmers forum ang isinagawa ng lokal na pamahalaan ng La Trinidad.
Sa mga uh, potable water, yun ang isang problema pa natin, hindi lang sa irrigation. Kasi nag, uh, naglabas ang water district natin na scheduling. Kailan kahit na schedule mo, kunti ang lumalabas. So yun ang talagang problema. So we have received a memorandum na lahat ng uh, barangay officials, mga stakeholders, magplant na lang sila ng trees at saka kung ano-ano sa backyard nila to para i-augment nila yung source ng tubig natin.
Kaya ang ibang magsasaka, gulay na hindi matakaw sa tubig ang itinatanim gaya ng sibuyas. Sa kabila nito, maayos pa rin naman ang kalakalan ng gulay sa La Trinidad.
Ako naman yung mga delivery natin, okay pa rin naman yung delivery. Every day may, dum dumay, dumarating na gulay. At saka hindi naman affected yung price. So, ang problema sa ibang gulay lang ang yung kailangan ang tubig. Kailangan okay naman yung patatas natin, yung Chinese cabbage, yung cabbage natin, yung beans. O okay pa rin naman, hindi naman uh, short ng supply.
Sa kabilang banda, kahit may problema sa patubig, ang Summer Capital of the Philippines ay hindi pa rin magpapahuli ang bayan ng La Trinidad pagdating sa turismo dahil isang lugar sa dinarayo ng mga turista at bakasyonista. Dahil dito, nagkaisa ang grupo ng mga magsasaka sa lugar upang bumuo ng agrotourism na isa sa tampok at maipagmamalaki ng mga magsasaka sa La Trinidad. Bagay na ipinagpapasalamat ni Mayor Salda sa mga magsasaka sa kanilang lugar.
We would like to thank our farmers kasi uh, lahat ng mga farmers natin, mga cut flowers natin, mga iba't ibang gulay natin, eh, gumawa sila ng agrotourism. So lahat ng limang uh, barangay natin dito, yung Barangay Bahong, Barangay Silan, Barangay Alno, Barangay Alapang, uh, at saka Barangay Ambiong, at saka Binang, nagkaroon sila ng agrotourism uh, na pinaganda nila yung farm nila. So yun ang pinupunta ng mga kwan. May isa pang Uh, kung saan no, na may living gift, yung puro cactus naman, puro cactus naman ang uh, ginawa niya. So yun ang pinupunta ng mga uh, uh, dayuhan, mga uh, foreign tourists natin dito sa munisipyo ng La Trinidad.
Hinihikayat naman ni Mayor Salda ang parehong foreign at local tourists na bisitahin ang nagagandahang mga taniman at maririkit na mga bulaklak sa La Trinidad. Samantala, wala namang problema kay Mayor Romeo Salda sakaling magsagawa ng Maisug Rally ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanilang lungsod.
Okay naman kung peaceful, eh, walang problema naman. Kasi they have the right to have a rally. May uh, park naman kami na doon sila pwede mag-rally. May identified park kami na pwede silang mag-rally kung anong kwan nila. Uh, but they need to have a permit. May permit, may permit na ibibigay ang L G U kung saan sila magra-rally o kung ano ang uh, uh, topic o ano yung i-discuss nila.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Kyra Gaspe, ang inyong citizen correspondent, S M N I News North Central Luzon.